Guys, good morning po. Ay, ito na naman tayo muli sa palayan. Ang ganda po ng mga tanim dito, oh. Ang lusog po. Ang ganda po talagang pagmasdan ng palayan. Pag talagang masipag ka, ayan po, marami ka pong aanihin. Ang ganda po niya, guys. Ito po kami. Ito kami sa palayan. Ang ganda po ng palayan. Iba talaga po pag sa province. Marami kang, pag masipag ka, oh. Marami kang palay na aanihin. Kami po ay pupunta sa aming ate. Ito po yung mga sagingan. Sagingan po. Ito po si ate nagsasampay.